Hindi kailangan mamulubi tuwing lalabas at magde-date kasama ang girlfriend, boyfriend, o asawa. Ito ang listahan ng 10 date na matipid pero special pa rin. Yung number 5 ang paborito ko. Mag-comment sa baba kung alin ang trip nyong date na gawin. 1. Mamasyal sa park. Pwede kayong mamasyal sa park at umupo sa lilim ng nara habang nanunood ng mga tao sa paligid at kumakain ng mga baon nyong pagkain. Ang mga sikat na example ay sa Luneta, QC Circle, Dolomite Beach, Baywalk, at iba pa. Gamitin ang oras para mag-isip ng mga plano nyo sa buhay para hindi kayo habang buhay na purita. 2. Strolling sa mall. Magastos sa mall, pero kung wala kang bibilhin okay na rin siyang date. Maraming magagandang mall sa Metro Manila, katulad ng High Street, Venice Grand Canal, Mega Mall, SM North, at iba pa. Mag-window shopping at humanap ng inspirasyon sa kung anong klaseng negosyo ang pwede nyo simulan. 3. Back to school. Bisitahin nyo ang dating school ng isa't isa. Ipakita mo kung saan kayo tumatambay dati, at kung anong special memory ang nangyari dun sa lugar na yon. Mas magiging close kayo dahil mas makikilala nyo ang bawat isa. 4. Mag-volunteer. Pwede kayong mag-volunteer sa bahay ampunan, Home for the Aged, o sa animal shelter. Meron din mga activities ang mga barangay o NGO kung saan naghahanap sila ng mga volunteer para sa proyekto katulad ng beautification o feeding programs na pwede nyong salihan. Magkakaroon kayo ng unique experience, plus meron pa kayong ambag sa lipunan. 5. Museum date. Maraming museum ang libre o maliit lang ang entrance. Recommended namin ang National Museum sa Maynila. Pwedeng buong araw na kayong umiikot at nakakakita ng mga interesting na mga exhibit. 6. Jogging o biking date. Maraming lugar ang may magagandang kapaligiran at maganda tumakbo o magbike. Nakatipid na kayo sa gastos at healthy pa kayo. 7. Balikan ang nakaraan. Umikot sa Intramuros at tignan ang mga lumang mga building doon. Siguradong may gagawin na kayo ng maghapon. May tatlo pa kaming mga tipid date ideas, pero mag-subscribe ka muna sa aming channel para ma-notify ka tuwing meron kaming bagong in-upload na video. 8. Workshops.
Paminsan-minsan, makakachamba ka ng libreng seminar o introductory workshop, kung saan pwede mo masubukan ang isang hobby o matutunan ang isang bagay. Kailangan lang sinusundan mo ang sari-saring mga pages na interesado ka para updated ka kapag may bagong announcement. 9. Stargazing sa Pag-asa Observatory. May mga pagkakataon na open para sa public ang Pag-asa Observatory, kung saan may telescope na pwede tumingin sa mga bituin at planeta sa kalawakan. 10. Bumisita kay Lola. Ipakita kay Lola na naaalala niyo sila sa pamamagitan ng pagbisita sa kanya. May road trip na kayong mapagsasaluhan ng iyong significant other. Makakapagpasaya pa kayo ng lola na special na special sa atin. Sa huli, ang mahalaga lang naman ay magkasama kayo ni babe. Kahit maliit man o malaki ang budget sa date, basta magkasama kayo at meron kayong special bonding. Kung meron pa kayong suggestion na hindi nabanggit, i-komento lang dito sa comment section.
Nagustuhan mo ba ang video na ito? Marami pa kaming video na nagbibigay kaalaman tungkol sa pera, negosyo, at iba pa. Mag-subscribe lang sa aming channel, mag-like, comment, at share, para mas marami pang makaalam kung paano manalo sa buhay.